Hello guys! Nandito ngayon tayo sa Tordesillas, Sibalom, Antique. Gusto nyo ba malaman kung ano yung tinatagong yaman nito? Watch the video until the end!
Before that, don't forget to like, share, subscribe my YouTube channel and hit the notification above para palagi kayong update sa aking vlog. Kami ng...
Ay, bata ka pala ni Bibi. Inday! Ang ura taglalak ni mo mo.
Ay, manang! Ah, ah, ako si Bibing.
Nalipat ako. Hmm, nalipat ako.
<laughs>
Ura og tanda ko. Amo na nagatig na ako sa bunga nga paguli ko nga snila amo nga daga pa ko.
Oo, mm-mm.
Eh, lipat ako.
Ah. <laughs>
<laughs> Wala ko kadumdum.
Raka magliga ano ridya? Ano ra taga taga Lupit hindi?
Ay, abo, hindi ko kilala. Taga Bunto siguro.
Ay, tuod ikaw. Wow. O ti sige, ma madandahan kami manang.
Oo, da. Abo niya, obra ka sa bangko mo.
Ah, nami. Amo lang ra sara. Amo lang ra tana.
Anyway guys, dito po kami nakatira dati sa Lupit or Tordesillas, Sibalom, Antique.
Wow. Bukas diyan kita.
After thirty-five years, ngayon lang po ulit ako nakabalik sa lugar na ito. Sobrang na-miss ko po ito kasi maraming good memories. Masaya ako kasi for how many years, ngayon ko ulit nakita ang aking mga kamag-anak. Napakagandang lugar. At naalala ko dati pag wala kaming ulam, kasakasama ko ang lola ko, pupunta lang kami dito sa mailog na ito at manangyap, manghuli ng mga shrimp, crabs at fish.
Papunta kami ng tourist destination ng Tordesillas Antique, ang tinatawag na Bato Kipot.
Sobrang na-miss ko ang lugar na ito.
So, tingnan nyo. Yan. Ang ganda.
three thirty po ng hapon ang lakad namin. Diyan po kami pupunta sa bukid na yan. Yon, sa, diyan banda ang Bato Kipot. thirty minutes pa po ang lalakarin namin bago kami makarating doon.
Oh, ikot. Ikot-ikot. Ikot-ikot yun. Doon kami pupunta, doon. So, ang ganda, di ba? Oh. Wow. Ang sarap. Pag malapit ka sa nature. Ay, kalain mo, no? Ang dami natin. Kailangan rin, so wag mong ilobat yung cellphone mo. Kay mamaya ay ano natin yan sa ano, flashlight. Madilim na mamaya pag-uwi. Papunta pa yan doon, guys. Yung Bato Kipot. Yan doon pa sa unahan. O, tingnan mo yung mga... Wow, ang dami natin ah. Very good. Wow, nakaligo ka na, be? Galing. Nakaligo na.
Ha?
Ate nami eh, rako kita. Ano, enjoy ba? Oo! Ha? Oo! Okay, let's go! Yan, ang ganda. Wow, enjoy na enjoy. <laughs> Oh.
Grabe, grabe guys, sobrang linis ng tubig, napakalinaw, ang sarap magtampisaw.
Ganda. Oh my God. Ganda ng nature. I love it. Eh, nami ang tinon. Ito yung mga gusto ka mga taga Manila.
Walang katao-tao kundi kami lang.
Oh.
Sa unahan mamaya may nakita kami dalawang bata, mga seven or eight years old.
Pati sulit ang ano ni Renzo. Aba, sino naman yan? Ibang mga bata?
Simula daw nung tanghali hanggang maghapon nandun daw sila nagsiswimming.
Ha, ante? Yung mga bata malaki, oh. Sino lagi? Aba. Ah, bata. Sanda lang kara dyan? Lang ano, higma-higma. Walang pananghalian. Kawawa naman. Oh my God, ibig sabihin malayo pa tayo? Rayo pa kita? Oo, malapit na. Doon na daw kami. Wow, I'm so excited. Maligo talaga ako.
Wow, taga diin kamo ga? Ha? Taga Bulacao kamo ga?
Yan.
Nagagtulang kamo ridya para marigos?
Matabok kita sa piyak?
Din kamo nagagi?
Yan. Yan. Ito si ano, si Merly. Okay? Isa din siyang investor sa gig. Pero tingnan mo, pag ganyan-ganyan lang yan. Pero may investment yan. Ang pera niya ang nagtatrabaho para sa kanya.
Sa Hindi.
Finally, nandito na kami. Yehey! Thank you, Lord. Ang ganda. Ganda. We're here. Ito yung tinatawag na Bato Kipot. Ito yung tourist destination ng Tordisillas. Kung gusto nyong pumunta dito, punta na kayo dito para ma- ma-experience nyo kung ano kaganda.
Grabe guys, ang sarap ng tubig, hindi malamig, tapos napakalinaw niya.
Wow! Ang sarap!
Ito ang hidden treasure ng Tordesillas Sibalom Antique. Yung natatagong yaman, Virgin Forest, ito ang pinakamaganda at sikat sa Tordesillas. Dinadayo po ito ng turista lalo na pag summertime. Bago po kayo pumunta dito, kailangan pumunta po kayo sa Barangay Hall ng Tordesillas at makipag-ugnayan sa kapitan. Ang alam ko, pagbukas na po ito, magkaro, mayroon po silang entrance fee. At dati daw, mayroon daw silang nilagay dito na mga bahay kubo. Kaya kung gusto nyong ma-enjoy ang inyong vacation dito sa Sibalom, punta kayo dito sa Tordesillas. From Sibalom po, dire-diretso lang, makakapasok na po yung motor at saka mga sasakyan dito sa Tordesillas proper mismo. Pupunta kami sa taas, hindi kami nagstay dito kasi malalim ito, humihigop daw pababa.
Renz, dandahan ka, Renz. Hawak lang, Renz. Ay, auntie! Uy, nagulat ako, oh. Oo. Okay, next. Dandahan kayo. Akyat kami sa taas. Nandun daw may tubig din dito kasi daw delikado. Tamaan ikaw.
Ay, anak.
Ikaptan mo lang.
Ang ganda niya guys, hindi ko akalain na doon pala sa kabila mayroon
Kaptan ko na? Eh, kaptan mo lang tapos bulan mo ko video.
Ano na, ano dyan ba paso na nga dyan?
ding magandang nagaantay sa amin.
Mm, sige.
Very challenging pero okay lang, kailangan lang talaga mag-ingat para hindi ma-slide padaos-dos bababa.
Undam. Mm, ah, dad.
Anyway, may vlog ako dito papunta ng Tordesillas para mayroon kayong idea kung ano nga ba talaga yung daan papunta dito sa Tordesillas.
Wow, nice. Wow. Ang ganda. Wow, I love it. Oh, bomb! <laughs> Renzo, ingat ha. Malalim? Nakatayo ka? <laughs> Yeah! Oh, gilid, gilid! Gilid!
<laughs> No, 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 no.
One!
<laughs>
Ay, ante, ay! Nako, Diyos ko.
<laughs> No, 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 no.
Akala ng auntie ko kaya niya pang mag-dive mula sa taas. Yun pala, sa baba lang ang kaya niya. Ang sarap dito, lalo na kung may tent. Yun lang nga, hapon na kasi kami dumating. Pero kung maaga pa, sana dito na kami magluto at dito na rin kami kakain hanggang maghapon. Grabe, babalik talaga ako ng saya-saya ng anak ko at sulit ang aming bakasyon. At alam nyo ba guys, dito pa kami natulog kasi may continuation pa yan bukas. Kaya ang payo ko sa mga gustong pumunta dito, kung pwede lang yung mga basura nyo, dalhin nyo pabalik at huwag nyong iwan dito. Panatilihing malinis itong Bato Kipot. Respect the Mother Nature kasi ito lang ang kayamanan na ipagmalaki ng mga taga Tordisillas. Alam nyo ba guys, naubusan kami ng tubig na inumin. Since malinis naman itong Bato Kipot, ang ginawa namin, dito na kami kumuha ng tubig na aming iinumin. Actually, sa unahan daw meron pa yan may tourist destination pero nakalimutan ko kung ano yung pangalan. So, niisip ko pagbalik ko, pupunta din kami doon. Itong mga kasama ko ay aking mga kamag-anak. Sa mga turista na gustong pumunta dito, kailangan dumaan muna kayo sa barangay. Anyway, bago kami umuwi, may konting interview lang ako kay Auntie Diding.
Welcome to Bato Kipot.
Yan.
Nandito kami sa Forestry. Mm, forest. Forest.
Ah, yan.
Oh, see? Look at my mga anak.
Anak ng mga Gigos.
Ito si Ate Merly, taga Tordisillas talaga ito. Anyway, bago tayo umuwi, nag-interview lang ako sa kanya about sa kanyang
Anak ng mga Gigos.
Ang masasabi mo, karoon ng investment?
investment sa stock market.
Ay! <laughs> Kung gusto nyo mag-invest, Mardina Castillo para detalye, information, ah, dyan, ma, mabigay niya ang mga tanan-tanan mo nga ay, information.
Impormasyon. Okay.
Yun, the best and and uh, legit stock market, then my N F T, passive income, uh, eighteen percent per uh, year annum, then my uh, price of appreciation.
Super legit. eighteen percent year, ano, um, price appreciation. Appreciation, okay.
Uh, see, secured na ang inyong family, future ninyo ng mga <laughs> uh, tingnan nyo ako.
Oh. <laughs> So, tingnan nyo. Oh, oh, di ba?
Ah, di ba?
Oh, pa-swimming-swimming lang siya dito.
<laughs> O, di ba?
Pero ang pera niya ang nagtatrabaho sa kanya, kaya masayang masaya siya.
Yes. <laughs> Secure na ang family ko sa Gigos from Barcelona, Spain.
Yun. Okay. Oh.
Anyway guys, umuwi kami ng maaga, baka maabutan kami ng dilim. Thank you so much. I hope na nag-enjoy kayo to watch my vlog. About naman sa investment sa stock market, ito ay international company based in Barcelona, Spain at Euro Passive Income.
Come.
Kagaya lang din yan dito sa stock market natin, kagaya kay Jollibee, kung gusto mo maging co-owner, bibili ka lang ng shares of stocks. Wala na kayong gagawin kundi hayaan nyo na lang itong lumago. For more details, please message me in my F B. Thank you for watching guys. Bye!